Good day mga idol. Karon ako ni ipakita ninyo no kanang pagtukod sa akong balay, batuon gid kay ni. One year and ni ako lang ni ipakita, ako lang ni apil sa akong content kay nag content creator na magron niya. Ako lang ni sila i-apil. Nya kini akong gitukuran sa akong balay nani sa bungtod, batuon kay ni. Ako ipakita nyo, dili gid lalim ning magbalay, sus grabe gid ako gasto niya. Hago pagikas tagbay no. Nga sunggo gid ay akong sunggo gid ko ani akong trabaho no, kay ako ra man tanan ani hakot sa akong materyales. Nya ako ra sila helper sa akong papa ani nya. Kami ra duha ang trabaho ani. Magpatabang ra ko ani magbuhos. Di gid lalim no, tanawa dako ka daghan kay kog nakuha na po mga duha gid na ka dump truck kay bato man ni pulos ning lugar sa akong kwarto. Nya kining beam ako ray nagtrabaho ani kay duty man akong papa. Nya karon mao lang imong gipuy-an karon nya ako lang ipakita ninyo no kung gibalik yun sa namo pagtrabaho. Na namo ko puyo ani balaya. Pero wa pa gini mahuman, dako pa gyud kay ning kuwang. Pero sige lang, hinahinay lang gid kay makaupaw man, di man gid lalim gini magbalay. Nya kani electrical ma, ako ra man siya nagtrabaho ana. Na kanang steel deck ako ra siya pinanaod ana, usay na akong papa. Nya daghang kay salamat sa inyong pagtan-aw no. Nya ako lang niya i-continue ang part two ani kay daas pa man kining video ha. Nya palihog na mag-follow ug share sa akong video. Ug daghan kay salamat no sa inyong pagtan-aw. Bye bye.